Sa isang eksklusibong panayam ay napabalitang nagbahagi ng kanyang saloobin ang singer na si Mark Bautista, nang hingian ito ng pananaw patungkol sa kumakalat na reconciliation umano ng celebrity couple na sina KC Concepcion at Piolo Pascual. Hindi kaila sa mga showbiz enthusiast ang pagkakadawit sa pangalan ng singer tungkol sa naging hiwalayan nina KC at Piolo noong 2011, kung saan siya ang itinuturong naging dahilan daw sa hiwalayan ng dalawa na lalong pinag-usapan noong 2018 dahil sa mga naging rebelasyon nito sa kanyang self-authored memoir. Sa kanyang napabalitang pahayag ay inamin ng singer na masaya siya sa nangyayari ngayon sa relasyon ng dalawa, ang makita raw na muli silang magkaayos sa kabila ng mga pagsubok na kanilang pinagdaanan noon, patunay lang daw ito sa tibay ng kanilang pagsasama. Naging maingat naman daw sa pagsagot ang singer nang matanong patungkol sa hindi mawala-walang chismis tungkol sa pagkakasangkot niya sa hiwalayan ng dalawa noon, at anya, napanatili raw niya ang respeto sa privacy ng dalawa, parte lang daw ang mga chismis at espekulasyon bilang isang public figure, at nakafocus lang daw siya lagi sa kanyang career. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.